Yun, no, mga hunters, welcome back po sa ating channel. Kalemae oh nine. Yan. Familiar po ba kayo dun sa may uh, viral video na yung tinatawag nilang uh, pulboron video? Ito yung nag-viral sa YouTube. Marami kayong mapapanood dito. At nabalita na rin ito. Meron tayong uh, kopya dito at uh, ipi-play ko sa inyo para pagtulong-tulungan nating uh, kilatisin. No? Ang gagawin natin dito mga bro, mga hunters, kikilatisin natin to, no? I-apply natin yung uh, skills, yung skill natin sa pangingilatis. No, i-apply natin dito sa video na to. I-compare natin dun sa totoong tao itong video na kanilang uh, ipinalalabas, no, ipinatutungkol doon sa isang tao. Titingnan natin ano kung uh, legit ito, no. I-play natin ito. Ito yung uh, ano eh, no, uh, pulboron video kung tinatawag nila. Kung napanood nyo na at nabalita nyo na to, no? Kikilatisin natin ito. So, i-play ko yung video, no. Ayan. Meron siyang hawak, eh, no? Sabi nila, pulboron. Pause ko lang, no? Para siya mayroong hawak na sinasabi nilang pulboron. Uh, parang inamoy niya, no? Tapos, uh, parang nilagay sa ilong, no? At uh, bago yon, ano sa tingin niyo itong video? May kahawig siya, eh, no? Meron siyang kahawig na tao. Di ba? Ayan. So, uh, i-play muna natin at mamaya ay kikilatisin natin kung legit ito. Hmm. Ulitin natin, ha. Pagmasdan ninyo mabuti. Nung nakayuko, may kahawig siyang tao. Ayan, tumingala. Ayan. So, nung tumingala itong tao, nung una, una kong napanood ito, nag, uh, nagulat din ako, no? Pero sabi ko sa panahon ngayon na marami nang tinatawag ng mga deep fake or mga A I generated. No? Kaya kong gumawa ng ganito, no? Uh, tatayo tayo sa gitna, magiging neutral tayo. Gagamitan natin ito ng skill. No? Kikilatisin natin. Kukuha tayo ng picture, totoong picture ni Bongbong. Tapos i-compare natin. Kukunin natin yung uh, picture nito, i-screenshot natin. At pansinin niyo, nung tumingala siya dito, napansin ko agad na edit eh. Ibang tao na eh, no? Ibang tao na siya nung tumingala kasi alam niyo kung bakit? No, hindi na kayang i-process ng A I yung ganyang anggulo. Kaya yung totoong mukha ng tao na yan, yun na yun, no? Hawig, pero hindi eh. No, so ito ha, tuloy natin.
So ayan pala. So matatapos na tayo dyan, kukuha tayo ng uh, mga picture at i-compare natin, uh, ipakikita natin ng mas close up. Okay? Okay, tuloy natin mga hunters. Meron din kahawig, you know, pag nasa screenshot. Di ba? Ayan. So ito yung uh, totoong uh, uh, screenshot galing dun sa video, no? Ayan siya. Punta muna tayo sa kanyang uh, shape ng ulo. Na kung kikilatisin ninyo ang ulo nitong uh, taong ito, medyo pahaba yung muka, no? At yung ulo niya, no, medyo square kumpara dito sa ulo ni Bongbong na rounded, bilugan na medyo maiksi ang ulo ni Bongbong. O so dun pa lang, hindi siya, no? Kasi wala namang variation ng tao eh. Kapag ikaw ay yan, ikaw talaga yan. Meron pang hawig eh, no? Kapag <laughs> ganito yung angulo eh. No, example yan na kaya pikein. So, punta tayo dito. Side by side natin, ano? Ayan, hindi ko pa pinapaliwanag, makikita na ninyo yung diferensya na magkaiba nga pong tao ito. Tingnan nyo mga hunters, itong nasa kaliwa yung galing doon sa may uh, video na may pulburon siyang hawak, sabi, no? Tingnan ninyo yung ulo. Ayan, guguhitan natin na, yan. No? Medyo may pagka-square at pahaba ang ulo ng taong ito. Diretso eh. No? Pareho silang angulo, yung uh, semi-side view. No? Kumpara dito sa ulo ni Bongbong Marcos na kapag ganyang angulo, ay kita yung uh, pagkabilog ng ulo niya rito. Round. Ayan, oh, rounded. So, doon ulit, hindi isang tao, magkaibang tao. No? Ngayon naman, kung napapansin naman ninyo, abay kung ikaw ay yan, ka, kung kilala mo ang isang tao, hindi pa pwedeng magbago yan kahit saan, sa picture, video, lalo na kung video. No? Walang magbabago sa iyo kung ikaw talaga yan kasi nga sabi ko, walang variant ang tao. Nag-iisa ka lang. Tignan niyo yung tenga. Sa kaliwa, yung may hawak na pulburon. Yan, ang tenga ay round. Round din. Bilugan ang tenga. Kumpara dito sa tenga ni Bongbong na mahaba at straight naman. At malaki rin yung, ano bang tawag dito, yung, yung palahikawan ba yan? Malaki. Yung laylayan ng kanyang tenga. So, ang layo ng pagkakaiba. Meaning to say, magkaibang tao nga po ito. Ano po masasabi niyo mga ka-hunters? Meron silang pinatutungkol eh, no? No? Ang gusto nilang palabasin, si Bongbong yan, pero hindi. No? So nagbibigay lang tayo ng opinion, tumatayo tayo sa gitna na magkaiba pong tao yan. No? So maling-mali, hindi hindi po, magkaibang tao ito. No? Uh, yung uh, sabi ko nga kanina, kaya parang naging hawig niya kasi nga edit A I generated, no? Deep fake ang tawag po doon, no? So sa panahon ngayon, kahit uh, high school student kaya nang gumawa ng ganitong mga video. Kaya lang gumawa ng video nito, mahinang klase, hindi nag-iisip, no? Maraming marunong tumingin, kahit tayo alam na natin na uh, sa tenga, sa hugis ng ulo, magkaibang tao po yan. So uh, para sa akin mga hunters, ang opinion ko dito ay fake ang uh, video na yon, hindi dapat pinapaniwalaan. Para kung bata, kung maniniwala ka agad sa mga ganitong klaseng uh, kung saang video <laughs> nang galing, no?